Ang pagkakalamay nga naman nga po mga kaprovince, ang agam... Ang pagkakalamay naman nga po mga kaprovince, ang pagkakalamay naman nga po mga kaprovince ang ating gagawin. Alam nyo ba, ang kalamay ay isa sa pinakadabis na kakanin dito po sa amin sa probinsya ng Quezon. Kukuha lang po tayo ng ilang buong nyog, depende po sa kakalamay natin kung ilang salop. Ngayon nga po ay may dala kaming sako. At ito po yung aming pagsisilda ng aming kukuning nyog dito po sa may tabing ilog. The best po talaga ang kalamay, lalo na kung madalang po tayong magkalamay. Napakasarap po talaga ito, lalo na po kung talagang ang pagkakamasa po ay talagang pinong-pino. Mahirap lang po talagang gawin at maperwisyo. At talaga namang pagpapawisan ka sa pagtindi po ng paghalo, lalo na po pag, pag naglagla, naglalagkita na. <laughs> Ito na po, may nakuha na kami tatlong buo. Kukuha pa po tayo ng ilang piraso, bali sampung buo nga po pala yung kailangan natin dyan. Dito nga po sa amin ay sa mga baha-baha lang po kami kumukuha kasi may nakasingit po, lalo pa sa, pag, sa ganitong sikuhan. Pag tayo po ay siswertin, talagang may bayoko pa po dyan mga ka-province. Dinilog sa may kabila. Ito nga po tayo maghahanap lang ng ating kakayurin. Napakalaking puno nga po nito, kaya po tayo magtatabi-tabi po. Ito nga po pala mga ka-province yung hose na direkto, diretso doon sa atin. Dito po kami kumukuha ng tubig, kaya po wala pong patayan kasi nahuhugot po dyan sa pinagdugtungan. Ganun po kaganda sa probinsya kapag ikaw ay nasa probinsya. Malaking kaibahan mo kapag tayo po ay nasa syudad kasi lahat po ng kada galaw po natin doon ay may bayad halos. Ang tubig po may bayad. Dito po sa amin sa probinsya ng Quezon, sa may bandang San Narciso, Barangay Wycliffe, ay talaga naman po ang tubig ay unli. Alam niyo ba kung tinata... <laughs> Diretso. Wala po itong ano ha, wala po itong edit edit. Masasabi ko pong unli kasi galing po yan sa bukal. O ito pa po yung dalawang buo. At ito pa po yung ilan natin kasama. Ngayon nga po ay kukunin ng aking hinlugin. Abay kamatibay po talaga yung aking hinlugin na yan. At yan po ay nakakapag-upras kahit wala pong nyugan. <laughs> Ayan nga po, sinisilid na. Ayan, pasintabi po sa may-ari ng nyugang ari. Kami po ay kukuha lang ng kakalamayin. Sana po ay kami inyong pagbigyan. Ganda, maganda ang kalog. Ay the best na the best po talaga ari sa pangkalamay at maganda po ang kalog. Ay wala po din yung bugnoy at talaga naman po pag may bugnoy talaga po ang amoy talaga mangkulong po sa bahay. Kaya kung hindi po tayo magpaypay at kumuha ng lukban na para ipantakip sa ilong ay talaga po nga malingaw sa kainaman. Eh kainaman na talaga eh. <laughs> Ari pa nga po yung isa talaga naman pong napag, nagkakahulugan na ang mga nyug po din sa amin. Kahit po kukunti ang bunga ay may pailan-ilan naman po tuyo ay pangkalamay laang po talaga. Yung iba po ay pambahog sa baboy. Aray, may langgam pa tayong nasabitan.
Mahuhulog pa.
Mahuhulog pa nga po yung aking kasama pero buti na lang po't mayroong may saunggoy po siya. <laughs> So, ito nga po yung aming dadaanan. Talaga naman po napaka-adventure. Try lang po tayo mag-vlog. Ayan. Tayo po ay uuwi na. Tayo po ay magkakayod naman. Bubunutan lang nga po pala natin ng isa-isa para naman po.